At ngayon, pala, kakausapin natin, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung crush ko, si Lisana. Si Lisana ay ang kaklase ko ng grade 2 at grade 3.
Unsa man mga bato ha? Bato ra man dagat.
Hindi ko yung kaklase ng grade 1 dahil nasa Taytay Rizal kami noon. Dati at kagahapon, dating-dati pa, maganda siya at
Babayaran talaga kay ilaha man na.
maano din, mabait. At kagahapon, pinaglaruan ni John Prince at ni Lisana ang crush ko, yung buhok ko.
Ngano tukuton man kinsa may mokuyog niya?
At nung uwian, nilagay ko dun sa papel na crush kita, tapos binigay ko sa kanya.
Kinsa may motukod niya?
Nilagay niya okay to smiley face. Grabing saya ko ngayon dahil may jowa na, ay may crush na ako at siya ay si Lisana.
Nganong di na patukuran?